Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo 6, versikulo 41 hanggang 51. Palagian nating naririnig ang mga katanungan. Ikaw ba ay kumakain upang mabuhay? O ikaw ay nabubuhay upang kumain? Ang mga sagot sa mga katanungan na ito ay may iba't ibang kahulugan. Ngunit maaari nating sabihin na may mga tao na sa araw-araw ng kanilang buhay ay nag-iisip kung ano ang kakainin, kung ano ang masarap, kung ano ang babagay sa kanilang panlasa, kung ano yung pagkaing bubusog sa kanilang mga sikmura. Kaya nga kailangang planuhin, kailangang isipin ng mabuti kung ano ang kakainin, ano ang magbibigay ng kaligayahan sa tao. Ngunit ang isang katanungan ay, ikaw ba ay kumakain upang mabuhay? Ito ay may maganda ring kahulugan, sapagkat ang mga tao ay naghahanap buhay upang kumita at makapagdala ng pagkain sa kanilang tahanan, sa kanilang pamilya, upang buhayin ang mga minamahal sa buhay. Ibig sabihin, itong ganitong uri ng paghahanap ng pagkain ay para buhayin, para magbigay ng buhay. Kaya nga ang ating ebanghelyo ngayon ay napakaganda, sapagkat si Jesucristo ay nagpakilala bilang isang pagkain. Kaya nga sinabi niya, "Ako ang tinapay na bumaba mula sa langit." At nagpakilala siya bilang isang tinapay, bilang isang pagkain. Ngunit hindi lang siya basta-basta pagkain, hindi lang siya basta-basta tinapay, sapagkat sinabi niya rin sa ebanghelyong ito, "Ako ang tinapay na nagbibigay ng buhay." So anong ibig sabihin nito? Tinapay na mula sa langit na nagbibigay ng buhay. Ang ibig sabihin nito, sa pag-ibig ng Diyos sa tao, nais niyang bigyan ng buhay ang tao at hindi lang basta-basta pangkaraniwang buhay, kung hindi buhay na walang hanggan, na makibahagi ang tao sa buhay ng Diyos. Kaya nga yung anak niya, ang ating Panginoong Hesukristo, ay bumaba mula sa langit upang bigyan ng buhay ang sangkatauhan. At ito ay napakagandang pagnilayan sapagkat isang bahagi sa Ebanghelyo rin ni San Juan, kapag pumunta tayo sa ika-4 na kapitulo, sinabi roon ni Hesukristo ang uri ng pagkain na bumubuhay sa kanya. Sapagkat sa tagpong iyon, yung mga alagad niya ay pumunta sa bayan upang bumili ng pagkain. At pagbalik nila, pinapakain nila si Hesukristo. Ngunit ang sabi ni Hesukristo, mayroon akong pagkain na hindi ninyo nalalaman. At ipinaliwanag niya, ang pagkain ito ay pagpasok ko o pagganap ko sa kalooban ng Amang nagsugo sa akin. At napakaganda nito sapagkat ang totoong pagkain ni Hesukristo ay ang pagganap sa kalooban ng Ama. At maaari rin nating sabihin, ito rin ang dahilan kung bakit si Hesukristo ay ibinigay ang buhay niya sa atin, no? Upang tayo rin ay makakain. At ano ang ating pagkain? Katulad ni Hesukristo ay maganap ang kalooban ng Diyos para sa atin. Minsan itong salitang ito na kalooban ng Diyos ay masyadong mataas. Parang naguguluhan ng tao at parang mahirap maunawaan. Ngunit ito ay napakasimple lang. Ang kalooban ng Diyos ay gawin ang dapat gawin sa bawat araw. Kung ikaw ay ama, maging ama ka sa iyong mga anak. Kung ikaw ay asawa, maging mabuting asawa sa iyong asawa. Kung ikaw ay anak, maging anak, gumalang sa iyong mga magulang. Kung ikaw ay estudyante, ang kalooban ng Diyos sa araw na iyon ay mag-aral mabuti. Kung ako ay pari, ang kalooban ng Diyos sa akin ay patnubayan yung kawang ipinagkatiwala ng Diyos. At ang bawat tao ay kumakain at lumalakas kapag nagawa niya ang kalooban ng Diyos sa kanyang buhay araw-araw. Ngunit kaugnay din ito sa ating ebanghelyo ngayon. Paano nga ba natin magagawa ito? Saan tayo kukuha ng lakas? No, upang pumasok sa kalooban ng Diyos at maibigay din ang ating buhay sa ibang tao. Sa huling bahagi ng ika-6 na kapitulo ng Ebanghelyo ni San Juan, sinabi rito ni Jesus, pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Dito sa mga talatang ito, malinaw na malinaw na ipinapakita sa atin ang kahulugan ng sakramento ng Eukaristiya, ang pagdiriwang ng banal na misa. Sapagkat sa banal na misa, kapag sinabi ng pari yung mga salitang sinabi ni Hesukristo sa huling hapunan, nung tinaas niya yung tinapay at sinabi niyang ito ang aking katawan, nung tinaas niya yung kalis ng alak at sinabi niyang ito ang aking dugo. Sa tagpong iyon sa Eukaristiya, hindi na yung pari ang nagsasalita, kung hindi si Hesukristo mismo. Kaya nga yung tinapay ay nagiging katawan ni Hesukristo at yung alak ay nagiging dugo. At hindi lamang ito simbolismo. Inuulit ko, hindi lamang ito simbolismo. Kundi sa oras na yon, kapag binanggit ang mga salita ni Hesukristo, nangyayari na ang tinapay ay totoong magiging katawan ni Hesukristo, ang alak ay magiging dugo ni Hesukristo. At isa lang ang dahilan para magbigay ng buhay. No, kaya nga, isang napakagandang pagtingin sa ebanghelyo na ito. Sa tuwing magdiriwang tayo araw-araw ng banal na Eukaristiya o sa mga araw ng linggo kapag tayo ay nagsisimba, ating hinihingi yung buhay na mula sa langit, yung tinapay na mula sa langit. Bakit natin hinihingi? Bakit natin tinatanggap? Para maging kabahagi tayo ni Hesukristo na nagbibigay ng buhay para sa iba. Upang totoong pumasok din tayo sa kalooban ng Diyos at maibigay natin yung buhay natin sa mga taong ipinagkakatiwala ng Diyos sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.